At sa patag na daan, ah. Damo. Yeah. Whew.
Go, team. Kaya niyo yan! Tulo!
Kaya niyo yan!
Ay, naku, mama. Kahit anong sabihin mo, di na ako maniniwala.
Ah.
Picture mo ako sa Perfect.
Perfect. Perfect attendance. Woo.
All of this para sa suso. Susong dalaga.
Para sa suso. Ay, wala pala akong suso.
Kailangan umakyat pa.
May dalawa naman kasi.
Pwede na. Meron naman daw suso si AJ.
Ay, sana all. Sana all.
Ang layo natin ba?
Oh. Wala pa kayong makikita ng bundok. Makikita niyo mga kahoy. Aray! Mga puno ng saging. Nakakadulas yan, huwag niyo apakan. Nadulas ako. Patag na. Patag ang ilong. Ah, bundok pa more. Mga paa ng kabayong nakikita ko dito, ah. Sitio Kasili? Whew. Mga taga-sitio. Ano yung mga nakatira doon, ate? Mga dumagat?
Oo.
Tour guide namin, babae. Magaan na yung tubig ko. Tubig namin, ah. Parang nauubos na ni AJ yung tubig.
Patag na. Parang papatag na.
Papatag na. Naiwan na tayo nung unang batch. Alam mo yung mga sumunod lang sa atin, mas nauna pa. Sanay sila eh.
Ha.
Kami, pag galing kami dito, tinutukan lang namin yung kalakal dito.
Oh?
Yung saging.
Yung sa ulo?
Oo, sa ulo. Nilalagay lang namin sa ulo. <laughs> Dito kami lagi nagpapahinga. O, yung kubo-kubo na yan.
Tatag ng ano nyo, leeg nyo.
Oo. Lahat ng tao dito, ganun ang trabaho.
Matatag yung leeg nyo.
Tingnan mo lang ka, nabubulok nga lang. Ang lalaki.
Wala, walang kumukuha. Wala, mahinog na yan, te.
Wala, hindi wala. Bulok na nga ako.
Yes, pababa na, guys!
Ayan, may mga, ayun nga, may bahay, oh.
Ay, oo nga.
Ayan, daan bahay.
Ang dami ditong kaimito, saging na saba, langka. Yung mga langka nila, walang pumipitas.
Bulok na.
Namulok na. Pag doon sa baba, ang mahal ng kilo. Ah.
Pag hinog yata sa